Ang dami-dami mga vegetables guys. Oh, may tinapay pa tayo. Oh. At saka ito, bitter melon ito. Hindi nila alam kung paano nila yan lulutuin. Kaya lulutuin natin yun guys, yung ampalaya. Kaya yan ang dami-daming mga vegetables. Pamigay nila po. Hello guys! Good afternoon! Kauwi lang po natin guys. Galing ng work. Yung asawa ko guys, pa buang-buang talaga yung asawa ko guys. But anyway guys, meron akong mga ano, mga vegetables. Napakita ko sa inyo guys yung mga vegetables binigay ng aking co-workers. Yung ano guys, yung mga um, tingnan lang natin kasi yung mga farmers eh, nag-gather, tapos nag-donate sila ng mga vegetables, nag-donate sila ng mga, yung mga kahit ano, mga bread. Dala every Sunday, dala nila sa ano, sa church, tapos pamigay nila sa mga poor people, katulad ko, ah, di ba? So anyway, yung mga leftover nila sa Sunday, ginagathered niya, pamimigay niya. So ako muna ang nauna na pinag, uh, na binibigyan niya. Kaya sayang naman kung sasabihin natin ayaw ko niyan, lalo na mga vegetables. Ito, tingnan niyo yung mga vegetables guys, oh. Ha, katulad ng ganito guys, ayan oh. Yan, mga ano ito, oy, mga bitter melon ito guys, no? Mga bitter melon, no? Kasi uh, puti siya, tapos uh, hindi siya masyadong kilala kung ano ito. Sabi niya, ang dami niyang mga ganyan na ano, yun yun, may mga puti pa nga diya, oh. Yan, oh. Sayang kasi, binigay niya sa akin, is so, inaano ko na lang. Sabi ko, akin na lang yan kasi sayang. Sabi niya, mga Asian, maano yan, yeah, mandami. Sabi niya, next time, bibigyan kita ng ano, yung maraming okra, sabi niya. But anyway, <clears throat> tingnan natin kung anong laman itong bag na to. Binigyan din niya ako ng ng bread. Ng bread, guys. Ito kasi, dito kasi sa America, guys, may tinatawag na food bank. So, kung mga, kung isa ka sa mga, mga eligible na pupunta doon sa food bank, kukuha ng mga pagkain na mga libre, uh, meron. Itong mga to, uh, galing ito sa ano, so sa church nila kulang. Sayang naman kasi mga bread, o tingnan mo. O, ang laki-laki kaya na bread, no? O, mabuti na lang yan. Ito, ano to? Uh, ang dami kaya, pero isa lang ang hinihingi ko. Ayan, oh, ang laki-laki ng bread. So, yan kasi yung si Mister naman mahilig ng bread.
Meron pa tayong plums. Ang dami-daming plums. Oh, be, there's a lot of plums, sabi. And there's a lot of bread.
What? What, what?
Plums. She gave me a lot of plums. Look at the plums.
Oh, good. I like plum.
Plums is big. Oh, Baby, huh?
I like plum.
There's a lot.
Oh, where's... She gave you that?
She gave me all of this, but I'm gonna, I'm gonna, uh, it's bitter melon.
What is that?
So that one, she give me, she give me that. I already ate the, the, no, this is from the, uh, from the farm that they harvest and they give it to, for the people, and they give it to the poor people uh, Sunday in the church.
This came from her yard? Ooh.
So this one is left over. She's one of the, she's one of the, so I have more here guys, no? Dami-dami na natin, oh. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Ayan. Oy, mga ano ito guys, oh, mga maliliit na. Pero ano na yung iba? Sira na. Meron tayong maliliit na mga ano, oh, yung mga ganyan. Yung mga cucumber, no? Dami, oh. Yung mga sira na, yan, okay pa naman ito, sira na to. Ito. Tapon na natin yung mga sira. Sayang naman. So, ang dami-dami pa dito, oh, mga ano, mga cucumber. Ito. Ang daming maliliit na cucumber, yung Asian cucumber ito, guys. Ang dami-dami, oh. Kasi sila, guys, uh, basta pagdating sa vegetables, um, hindi masyado. Sila sabi ko, yung mga vegetables, akin na lang yan, bigay mo yan sa akin. Dinala ko na lahat, guys. Yung mga ano niya. Ito, ang dami-dami, oh. Ayan. Mga co-workers, guys, bibigyan-bigyan talaga ako, guys, ng mga, ang daming mga co-workers ko, guys, na binibigyan ako ng mga goodies. Yung mga goods. Oh, yan, oh. Ayan, ang dami-dami, oh. Cucumber! Cucumber from the farm. So, ang dami-dami, oh. Mm, dami-daming mga ano. Mga, ayan. Laki-laki ng mga plum. Mm. Tapos may peach pa, oh. May peaches pa. Sira na siguro yung iba. Laki-laki, oh, plum. Mm. Ayan. Dami, ah. Meron pa akong dalawang grapes. <laughs> Sayang guys, pag itatapon itong mga gulay na to, eh mahal. Mm. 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 Ayan. Ayan mga gulay natin guys, oh. Ayan. Ang daming gulay guys na ating uh, nakuha sa pamigay po. So, iyon, lalo na itong mga bitter melon na to, oh. Nakakatuwa kasi hindi nila alam kung paano ito lulutuin. So, lulutuin ko yan guys. At sa itong maraming ano natin, masarap ito sa ano, sa pag uh, sa salad, lalo na ako nagagawa ako ng salad. So yun lang guys. Thank you guys for watching. This is our goods for today. Pamigay nila po. So next week daw bibigyan daw nila ako niya ako ng mga okra. At saka tingnan mo, naubos ko na yung ano grapes. Pag nagda-drive ako, binigyan akong isang isang bulsita ng ganito. So kinakain ko habang akong half hour nagda-drive pa uwi. So yun lang guys. Thank you guys for watching for our today's video. Uh, take you uh, take care you guys. Until you guys next time. Bye-bye.